Sir.
Hello, ito po ah. Ayan po yung ano, yung ah, Elephant Rock. Nandito tayo ngayon sa Al-Ula. Alam niyo kahit saan talaga ang mga Pilipino hindi nawawala kahit saang lugar.
Wala.
O, alala, isipin niyo dito sa Elephant Rock, meron ding Pilipino nagtatrabaho sa loob mismo.
Hi.
O, ayan, ano pangalan mo?
Ah, uh, dyan dyan, sir.
Junjun. Taga saan ka, Junjun?
Sa Cebu, sir.
Taga Cebu. Bumati ka sa mga kababayan sa iyo.
Oo. Ay, taga Cebu dyan, sa Dalaguete. Hi niyo dan.
Ah, oh, ayan.
<laughs>
So, gaano ka nakatagal sa Al-Ula?
Ano, three months pa lang, sir.
Three months ka pa lang.
Oo, pero patapos na to ngayong April.
So, an pat, uwi ka na?
Hindi, ano lang, dito, tapos na to. Na event, oo.
Tapos nito, lilipat ka na naman ng ibang lugar.
Lilipat na naman, baka sa Riyadh o sa Jeddah.
Ah, ah, oh, ayan. So, yan, si, ano pangalan ulit? Ano?
Diyan dyan, sir.
Si Junjun ay nandito ngayon sa, nagtatrabaho sa anong kapean?
Ah, Kick Cafe.
Key Cafe. At dito siya ngayon nakadestino sa Al-Ula. Dito sa may Elephant ah, Rock. Ayan. Ayan. So ngayon, <laughs> hindi, nagugulat ako na talagang kahit saan talaga ang Pilipino, makikita at makikita mo talaga ang kalidad nila. Siya po ay isang barista. So shout out. Oh, kumusta yung mga kababayan natin, yung mga kamag-anak mo?
Ay, hi sir, ah, <laughs> hi dyan sa Dalaguete, sa Mua, sa Consolacion.
Oh. Oh.
<laughs>
Oh. Ay, ayan, okay lang yan. Paminsan-minsan lang naman yan sa mga bibili. Oh, basta importante, may kababayan tayo nito ngayon. Shout out. Ayan po siya, si Mister Junjun. Ano apelyido mo, Junjun?
Ah, Amaro, sir.
Amaro. Okay, isang O F W sa Saudi Arabia, barista. Dito siya ngayon sa Al-Ula, malamig. Ito si Gabo.
Oh, malamig dito, lalo na pag ano, kala, ah, midnight, mga twelve.
Midnight? Oo, talagang nanginginig na.
Sobrang lamig dito, sir. Oh.
Talagang pamilyar agad yung mukha ko, no?
<laughs> Oh, sir.
Ang bilis makita, ha? <laughs> Nakilala agad ako. Ito po si Kabong.